Miss Cosmo New Zealand na si Franki Russel, sa Pilipinas nag-send off. Visa niya, nagkaproblema pa. At ito nga ang nakakalokang balita, si Franki Russel na representative ng New Zealand sa Miss Cosmo, sa Pilipinas ginanap ang presscon at send-off party, bilang hawak ng Pilipino businessman at Miss Cosmo franchise holder na Yugon P R, at bilang isa sa mga sikat na Filipino Viva Max actress, staying in the Philippines ay dito na nga ginanap ang presscon at send-off party para kay Franki Russel. Ito ay ginanap sa Novotel Suites, Mandaluyong City. Ilang sikat na pageant bloggers at kilalang mga celebrities ang dumalo sa presscon kabilang si Miss Globe twenty twenty-one Maureen Montagne, si Miss Grand Philippines twenty twenty-three Nikki De Moura, at ilang kasamahan niya from Viva Max gaya ni Angeli Khang. Ngunit bago pa makarating sa Vietnam para sa Miss Cosmo si Franki Russel, as a representative of New Zealand ay nagkaroon pa di umano ng problema ang pagkuha niya ng visa. Subalit dahil sa hands-on sa pag-aasikaso sa mga participants ang Miss Cosmo Organization, agad silang nagpaabot ng tulong kay Franki to process the visa, at dahil doon, naisaayos agad ang mga dapat ayusin sa kanyang visa, at dahil doon ay nakarating siya sa takdang oras sa Vietnam. Dahil dyan ay lubos siyang nagpapasalamat sa Miss Cosmo Organization. Ayon sa kanya, grateful to my at Miss Cosmo family for the last-minute visa support. Got denied for the visa approval with my New Zealand passport at first, but the Miss Cosmo organization in Vietnam has supported me to appeal and helped to get my visa approval today. Excited to meet with my Cosmo sisters at the most anticipated and impactful pageant of the year. Visa hiccups are just sped bumps on the road to our dreams and can't stop us to move onward and upward. At iyan nga ang mensahe ni Franki Russel ng pasasalamat sa Miss Cosmo Organization sa ginawa nitong pagtulong sa kanya to secure her visa at makarating ng maayos sa Vietnam. Ngayon ay nasa Vietnam na siya at isa sa mga frontrunners dahil na rin sa kanyang angking ganda at aura. Anong masasabi mo rito? Please comment down below. Please like and subscribe. Thank you.